Hi guys! Good morning! Good morning! Good morning sa work ko, pero it's evening, guys. Good evening, everyone. So, today is Wednesday. Ayan na naman tayo, no? Update, life updates, guys. So, yon kagigising ko lang kanina around 5 p.m. And nagagawa ng mga something dun sa kusina. And then yun, and then <coughs> pinalalakad-lakad ko si Mumay sa labas, like a few minutes, around 15 or something like that. And then, bumalik kami agad. So far, <laughs> grabe yung experience ni Mumay, guys. Kasi nga, may mga dumi, I mean, hindi siya dumi, guys, but alam niyo yung mga halaman na may mga masasakit na sampinit ba tawag nun? Yung sumasama sa damit, sa atin, ganon. Yon, masakit kaya yon. <laughs> So, si Mumay nagkaroon ng ganon. So far, <laughs> nabibigla siya yung may ganon sa ano niya, sa tawag nun, sa buhok niya. Ayan siya, guys. Oh, ayan siya, guys. Ay, natulog yan si Mumay. Ayan. So, yun, guys. And yun. Eto, after this, magpapahinga muna ako, guys. Gigising ako ulit ng around 11 kasi nga may work ako 12 to 9. So far, good naman yung araw ko today. Okay naman yung tulog ko. Diretso-diretso kasi nga, alam niyo naman, guys, super tired ang life. So, yon. And by the way, guys, may narinig ako, no? Anyway, so before that, pumunta pala ako ng palengke, bumili ako ng pagkain ni Mumay, bumili kami ng chicken, and of course, gulay din, guys. Yun, tumawag ako ng e-bike kasi we don't have a car yet. So, yes, we're planning buy, but not now, but maybe next year soon. For God's will. <laughs> So, yun, guys. And now, nabalitaan ko pala, may nasunog pala dito sa Pusok, Lapu-Lapu City. Grabe, guys, keep safe, everyone. Why? Because 600 na bahay yung nasunog doon. And Christmas is coming, guys. Kaawawa naman yung mga ganong tao, I mean, yung mga taong nasunugan, no? Hindi kaya madaling pagka ganun so far. So guys, please lang, keep safe, everyone. If bago kayo matulog, to make it sure na naka-unplug lahat ng mga Nakasaksak. Maliban na lang sa ref or aircon kasi nga usually yun yung ginagamit. Pero guys, keep safe talaga tayo, guys, kasi nga mahirap na ang panahon ngayon, guys. Mahirap magsimula ulit. We know that, guys, kasi crisis ang panahon ngayon, no? And yeah, nandito lang kami sa kwarto. Tulog-tulog lang si Momay. Yan, ganyan lang buhay niya, no? So, thank you, guys. Keep update pa din ako, guys, sa mga videos, guys. Pero guys, thank you so much for supporting and subscribing my YouTube channel. And I really appreciate those followers, no? Yes, it's Wednesday. Tomorrow is Thursday. Ang bilis-bilis lang na talaga ng panahon, guys. Pero yeah, I'll keep you updated, guys, in my daily life. So, yun, mga ginagawa sa buhay, ganon so far. Thank you, guys. Stay safe, everyone. Bye-bye.